Saan kayo dyan? Ang ganda. Avocado.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! And welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan kung bago pa lang dito. Huwag mo kalimutan na mag-like ka, mag-comment down below ka, pala, mag-comment down below ka, no? Kung suggestions, inputs, at kung interested ka, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two, message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na mga Paps. Kung may isaswap ka naman, mag-offer ka lang, huwag ka mahiya. No? Pwede naman tayo mag-deal or no deal. Ganun lang kasimple mga Paps. Kung may swap ka ibon, may swap ka na ibon, gadgets, appliances, P S four, GoPro, kailangan mo talaga ng GoPro mga Paps. Damit, uh, sapatos, eh, jersey, nasa likod ko. No? At kung ano-ano pa na pwede. No? Basta mag-offer lang kayo mga Paps, wala namang problema. No? Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two, message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga pangmalakasan na ibon na meron tayo, mga Paps. Alright, tapos kung hindi nakakaalam ng iba kung paano mag-avail, screen, uh, tinututukan ko ng camera yung mga ibon, yung mga cages, at screenshot ko lang at padala nyo sa akin sa, mes-, sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga Paps. No? So, yala, let's go! Mag-vlog na tayo. Yan mga Paps, so mga Project Opa, Red Factor, Lutino, and Pale Fallow yan mga Paps. No? So, meron tayong Power Blue Pastel dito. Uh, Yellow Bull, no? Na ano, uh, possible hen to mga Paps. No, meron tayong olive green, solid green, R blue, green Ewing, yung maalasan conure mga Paps, oh. Sobrang gaganda nito mga Paps. Ang kinagandaan dito, matured na, ready to breed. Ito, possible hen, oh, malaki, oh. Malaki. Ito, cock to. Cock. Sa mga naghanap ng possible red factor na cock dyan, meron tayo dito mga Paps. Ganda yun, oh. Sun Conure. <laughs> Green Ewing Opa. At uh, Project Red Factor mga Paps na Opa. Uh, Split Lutino ang kanyang kargada mga Paps. Yung parang Sun Conure yun, oh. Ganda. Solid green.
Ay, ito, green Ewing. Ay, hindi, solid green pala to. Solid green din to. Ito yung Ewing. Ang gaganda niya, no? Matitingkad yung kulay. Matured na to lahat mga paps. Matured. Ito maliit, cock to eh. Sex link cock. Sex link cock. Yan. Ito parang sun conure. Ganda, oh. Hmm. Kung nagugustuhan nyo na, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two mga paps. Yan. Ito, ang ganda rin ito. Ito pa, ito possible cock din to. Possible cock, possible hen. Gusto mag back to back viewing, oh. Yan. May gusto kasi ng ganun mga paps. Eh. Depende sa trip talaga. Huh. Pastel. Pastel. Yan mga paps. Gusto ng pastel. Yellow bull. Opa. Opa rin to. O, kung nagugustuhan nyo na, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two. Yan, malalakas yan mga paps. Quality. Solid color yan, oh. Build na build yung katawan yan. Alagang alaga. Full time tayo dito. Hmm, quality. Tinan, sobrang sable naman yan, oh. Parang sinadya yung kulay. Ganda. Alright. Oh, yan, oh. Ang gaganda ng kulay, oh. Maapoy, oh. Quality quality yan. Hmm. Dalawang inakay. Opa Lutino. Possible red factor at isang Opa Green. Possible red factor pale fallow. Hmm. Sa mga gusto na may inakay, two months. No? Pero ang lalaki na, no? Kala mo three months. Ang lalaki niyan. Babad yan ng pagkain, mga paps. So, binababaran ko yan, no? O, ito naman, wala na pagkain. Pag naubos, sinatanggal ko na kagad para hindi magkalat. Hmm, yan, technique-technique din yan mga paps. Pwede kayong, pwede nyo gawin yan. O, ayan, o. Para hindi makalat mga paps. No? Iwas pa sila sa sakit. O, ulitin ko, ito yung mga ibon natin, o. Parblo. Parblo Red Factor, may kapatid to. Ang ganda, no? Magaganda yan mga paps. Hindi ako mapapaya sa inyo. Swap, pwede ah. Mag-offer lang kayo kung ano yung sa swap nyo. Huwag kayo mahiya. Hmm.
Magaganda lahat yan mga paps. Oh. Jackpot, panalo. Grabe yung kulay nila, no? Ito, lalo na to, parang sinadya yung kulay, oh. <laughs> Ang gaganda. Oh, ito yung dalawang inakay. Opa Lutino, possible red factor, at green Opa, possible red factor, pale fallow. Ito naman, trio. Dalawang aswang dyan. Ayun, oh. Green, tsaka uh, torque. Torque yan mga paps. Yan, dalawang aswang. Ang dugo nila, visual pale fallow, possible red factor. At isang green, post red factor, post half-sider, post suffusion. Itong green na yan. Alright. Yan, ang gaganda, no? Ulitin ko, pwede kayo cash, pwede utang, pwede rin swap. Mag-offer na lang kayo mga paps. Ito, maganda tong trio na to. Pwede nyo pakyawin to. Alright? Ito, possible red factor, split done. No? Ito yung pinaproject natin ngayon. Nang, may itlog na. Tapos, ito naman, back to back Sable Opa Lutino. Proven breeder. Proven na to mga paps, ha? At ang malapit nito, may itlog na naman ngayon. Sable na sable yan, quality. Pwede swap, pwede cash, pwede utang. Magpapautang ako sa mga repeat buyer lang, ha. Hindi sa mga baguhan. O yan, ang gaganda niya, no? Grabe, sobrang ganda, oh. Oh. Sable yan. Natatakpan lang yung buntot, eh, pero sable yan. Quality, quality. Opa Lutino, possible red factor. May kapatid to na Opa Lutino red factor, mga paps. Ito, back to back pale fallow to. May egg ngayon. O, tignan natin kung mag-fertile, sana mag-fertile. Tapos, naswap ko na yung Opa Lutino dito kay Sir Ezekiel. Ito, nabenta ko na kay Madam Dang. So, shoutout Madam Dang. Thank you so much po. No, nakabenta tayo yung uh, Project Opa Crimino. Mabilisan. Yan. Tapos, dito naman tayo sa Yellow Face. Yan, pinlight cage ko na sila. Para malapit-lapit ko na kasi sila i, ano, isa lang talaga yung lalagyan ng nest box. Yan o. Yellow face. Opa split yellow face ang kapartner. Ganda, no? Tuwan-tuwa sila, naka-flight cage. Hmm.
Alright? Ganda. Screenshot nyo na, then pwede ko itong i-out pag mag-, magkasundo tayo sa presyo. Proven hen yan. Yung nasa harapan, yellow face. Yung nasa likod naman, Opa split yellow face. Ang ganda niyan mga pap. Sobra. Alright. Wow! Yellow face and Opa post yellow face. Napakaganda mga paps. Pwedeng pwede rin to. Cash, utang, swap. Pwedeng pwede mag-offer lang kayo mga paps. Napakaganda niyan. Diba? Sobrang ganda. Kaya jackpot ka dito. Pastel yellow face. Opa Lutino, post yellow face. Napakaganda. Sobrang diin ng kulay. No? Kaya bilhin nyo na. Opa yellow face. Possible split done. D N A cock. Kunin nyo na to mga paps.
Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood at kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos at sa mga nagtatanong kung saan nga ba ang ating location sa Litex Commonwealth, Quezon City. Pwede ang umutang, pwede pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. At mga paps, kung may isaswap ka na kahit ano, ulitin ko, pwede sapatos, damit, uh, wallet, uh, gadgets, appliances, at kung ano-ano pa, lalo mga collectible items, no, huwag kayo mahiya, mag-offer lang kayo. No, kung paano mag-avail, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, nakikita nyo sa screen. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless.